Yan, so magandang araw. Andito tayo ngayon sa aming Lanzones Farm kasi sabi nga daw ay namumulaklak na. So titingnan natin kung madaming bulaklak. Yung titingnan natin kung pwedeng ilaban ng pakyawan at saka o kaya pag talagang kakaunti ay kilo-kilo na lang. So meron na nga na mga bulaklak, ayan o. Yan, so merong mangilan-ngilan. Yan. Yan. Kasi pag ito ay sa mga mamamakyaw, kita na nila ito na ano, na pwedeng pakyawin pagkakita nila na maraming bulaklak. Pero pagkita nila na kakaunti lang naman, ay hindi na nila ano yan. Pagkita nila yan na mabulaklak na, ay ang tingin na nila dun sa bulaklak ay pera na, boy. So ito nga oh, medyo madami-dami na rin yung bulaklak. Halos lahat ng mga puno. Yan oh. Tulad nito. Hindi ko alam kung kita ninyo pero medyo marami na rin. Yan. Yan. Ito pa. Ito pa. Halos dikit-dikit itong puno ng lansones dito sa lugar na to eh. Ayan. Yan pa. Yan. Yan, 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 yan. Hanggang dun. Tapos yun. Yan, ito. So halos lahat ay namumulaklak na. Maganda kasi na na-check natin kung ano yung status ng mga bulaklak. Ito ay magandang senyales ito. Itong mga lansones pala namin na to ay duko lahat. Yun. So, ang duko, yan yung isa sa pinakamasarap o ito yung pinakamasarap na variety ng lansones kasi unang-una halos walang buto or sobrang, sobrang liliit ng buto. Yun. Tapos, ang kagandahan, matataba at malalaki. Yun yung kagandahan ng duko kaysa dun sa ating native na lansones. Yung native kasi natin na lansones, ano, kumbaga maliliit, tapos medyo malalaki yung buto. So yung duko, yan yung isa sa maganda. Yan. Tingin pa tayo dito sa malayo.
Naghahanap na rin tayo, baka may ano, gatingin-tingin na rin tayo, baka may kabuti. Kasi umulan na, medyo nag-ulanin na. Eh yung kabuti kasi, nasibol yan pagka yung biglang nag-ulanin. Yan yung kagandahan nun. Ito yung panibagong tumpok na naman ng mga puno ng lansones. Yan. Yan. Yan pa oh, may ibang ano rin dyan. Yan, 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 mga puno pa. Yan sa gilid. Ito ay ano, kumbaga ito ay kalahating ektarya na puro lansones. May konting rambutan. Eh, nung mga bata kami, siguro ako ay grade 8 or grade 9. Maliliit pa tong mga puno na to. Ayun. Yan oh. Sobrang dami. Dami na oh. Ayan oh. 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 Eh, pera na boy. Pera na yan. So, nung mga bata kami, ano yan talaga? Nung mga bata kami, yun nga, nung grade 9 ako, kami yung nagdidilig nito. At ito ay mga siguro hanggang bewang ko pa lang or hanggang kilikili ko pa lang yung taas ng mga puno na to. So, ayan na, yung ano, ngayon lang napapakinabangan. Siguro may mga 5 taon na rin na medyo napapakinabangan itong bunga ng mga lansones. Kasi dati, nagdadala talaga kami ng drum-drum na tubig para madiligan ito. Yun. Kasama ko yung ano, yung tatay ko. Talaga every Sunday, pupunta kami dito para magdilig, para maglagay ng paminsan-minsan lalagyan ng abono, ganun. Yun yung gawa namin. So ngayon, kahit hindi mo nadiligan, minsan aabonuhan mo na lang para gumanda yung bunga. Yan. Ngayon pa lang napapakinabangan. Ang lalaki na nito, mga ilang taon na, kahit yung mga magiging anak naming mga magkakapatid, mapapakinabangan itong lupa na to, itong mga bunga. Yan. Merong mga ano eh, mga puno na halos na ano ba, napuril, na udlot ang paglaki, katulad nitong dalawa na ito na nasa sulok. Ayan oh. Kasi malayo yung pwesto nila eh, nandito na sila sa sulok. Ayan lang sila oh. Halos ayan lang. Ayan lang yung taas nila. Ang liit lang. Ito lang ang puno nila oh. Ganyan lang oh. Ito pang isa. Ito meron pang isa eh. Oh. Halos ayan lang. Yun. Maliliit. Kasi napag-iwanan. Eh, yung iba halos malaki pa sa siguro katawan ko na yung size. Meron ding mga gabinti lang, pero ang kagandahan kasi sa lansones, ano, parang 7 years na itanim mo yan, mag-start na yan bumunga. Yun. So ayan, oh, meron ding rambutan. Ito. Meron ding rambutan.
Yan yung ano, yan yung puno ng rambutan. So halos lahat ng puno ng lansones ay namumulaklak na. Ibig sabihin ay mapapakinabangan na ito sa mga susunod na ano, na buwan. Yan. Ngayon ay June 2. Yan. Ibig sabihin, ano to, mga siguro July, August. Yan. Medyo matagal-tagal pa naman. Kaya lang ay at least maganda yung mabisita natin para malaman natin kung ano ang status. Kasi baka pwedeng ilaban nga ng pakyawan. And para makita natin kung magkano natin, matansya natin kung magkano ilalaban ng pakyawan. Kasi pag talo ka din dun sa ano, halimbawa ilang puno yan. Yun. Ilang puno, bibilangin mo kung ilang puno yung namumulaklak. Yung iba dyan, hindi pa talaga nag-uumpisa or pailan-ilan pa lang, hindi mo pa sigurado. Pero medyo isasama mo na rin sa bilang. Yun. So, bibilangin mo kung ilang puno. Tapos tatansyahin mo yung estimate nung per puno. Tapos, bultuhan na yon. Pakyawan ang laban na nun. Yun. Pero pwede rin na per kilo. Kaya lang, pag per kilo kasi, ikaw yung ano, kailangan mong bisitahin, bantayan lagi, or maglagay ka ng tao dito na titingin. Yun. Pero dito naman sa case namin, meron naman talaga kaming katiwala dito sa lupa na ano, na siya yung nag-aasikaso, naglilinis, nagbabantay nito itong lupa. Ayan o, meron na rin bunga itong rambutan. Hindi bulaklak ha, bunga na talaga mismo itong rambutan. Ayan o, may mga bunga na yan. Hindi nyo lang siguro mapapansin. May bunga at saka bulaklak na. Baga merong mga bubot na na rambutan. Mabilis na lang yan. Mga, yan nga, buwan. Siguro isa, dalawang buwan. Makikita mo na yung ano, yung mga bunga nito. Meron na rin siguro mga paunti-unti na hinog na makukuha tayo dito. So, ang dami na rin bunga talaga nito. Yan. Pag ito ay talagang umabot na dun sa hitik niya ng bunga, even dito sa kanyang puno, may lalabas yan. Yan, tulad nito. So may mga umuusbong dyan. Yung mga bulaklak niya, yung sibol. Yan. Kaya mahalaga din na laging nililinis itong puno kasi madalas inaanay talaga. Yan. Ito, tingnan nyo, pansinin nyo may anay. Yan. Kaya dapat nililinis yan, kinukuskos. Kasi pag hindi mo nilinis, kakainin yan yung buong puno. Hindi makakasibol yung mga bulaklak.
So, malabo siyang bumunga. Yan. Dito sa area na to halos, yan, oh, yan. Wala talaga yan kasi may konting anay. Yan. Basta yung mga malilinis na part, yan talaga yung sisibulan ng bulaklak. Ayan, okay na. Na-check na natin yung ano, yung status ng mga puno and confirm marami siyang ano, maraming bulaklak. So, pwede sigurong pakyawan ito. Tingnan natin, bahala na. Hindi, malalaman pa natin yan. Pero at least ang sigurado ay merong ano, merong mga bulaklak. So, pauwi na tayo. Ayan. Yeah, yeah. So, yun lang. Thank you. Bye-bye.